A day in our life in New Zealand. Ngayong hapon po, eto si Papa umuwi galing work na may dalang bunk bed para kay Kuya Rover at kay Ate Lele. Ayan po ang kanyang bunk bed. Napakaganda po nito sa halagang one hundred dollars. Ayan, set up na po namin ang bunk bed ni na ate at kuya. Dito ko talaga na-realize ang pagod ni Papa sa paghahakot ng mga gamit na yan. Napakabibigat po lahat ng yan. Nung binuhat ko na ko, naisip ko, ganito pala kahirap ang buhay ng isang carpenter. Pero tignan niyo po, pilit ipinoprovide ni Papa lahat ng pangangailangan namin, especially ng mga kids. Kaya sobrang proud po ako sa aking mister at ayan, napakasipag at madiskarte. Ayan, tumulong na nga po si Kuya Rover sa pagbubuhat. Kunwari, hindi niya kaya <laughs> kasi sobrang bigat ng mga kahoy. Thank you po sa nagbenta nito kasi laking tipid din po sa amin nito. Kapag may bisita, ayun, pwede na. Pwede po dun sa taas. Sa ngayon, unang, <laughs> unang gabi natulog dyan si Kuya Rover sa sobrang excited. Pero nung pangalawang araw, ay hindi na po. <laughs> Sabi ko, wag na muna kasi masyado pang bata para doon. Tsaka baka mahulog, ay nako, malaking disgrasya pa po. Sa ngayon, si ate muna dyan. Tignan nyo naman po, ang mga kahoy niyan ay napaka bibigat. Dito ay napaka mura lang namin yung nabili kasi second hand na yan. Pero sa Pilipinas, magkano ang presyo ng mga double deck dyan? Ang presyong seven thousand ay nako, mahuna pa. <laughs> Tatagal din naman pero mahuna. <laughs> Hindi kagaya nito na talagang matibay. Kung maghahanap kayo ng isang lover, maghanap kayo ng carpenter. Dahil ang carpenter, hindi man sweet lover, pero meron kayong forever. <laughs> Yan nga po, at sinusubukan ni Kuya kung gaano katibay ang kanyang <laughs> bed. Ayan, try nga daw kung matibay nga. Oops. <laughs> Ayan, natulog na nga po. Kasama na po sa bunk bed niya yung foam. Ah, ano bang tawag nila dito? Mattress? Ayan yung mattress. O, diba? Saan ka pa? Sa Pinas. Hindi kasama yan, seven thousand. Ito ay nasa almost three thousand lang. Lahat na yan. <laughs> Ito, hindi kasamang cover ha. <laughs> Ayan, tinungu-, tinulungan na nga po ang kanyang papa sa taas. Ayan, kasi excited na excited na siyang matulog doon. Wow, tignan niyo naman. Ayan, pinilit akong umakyat sa taas. <laughs> Sakit sa paa ng hagdan. Ayan nga po ang kwarto ni ate. Hindi pa tapos. Ayun. <laughs> Natul- Humiga na. Sinubukan na ang kanyang ano.
Tuwang-tuwa ang magpapa, nagbanding na sa kanilang bed. Sobrang ganda nga daw po ng mattress na yan, <laughs> sabi ni Papa.
Wow.
Sarap tulugan.
Tingnan ko nga sa'yo. Mas maganda.
Kaya talagang pagkahiga ng mga bata dyan ay tulog agad.
Sige, tutur.
Kami ang hindi nakatulog ni Papa kasi nga baka mahulog.
Tutur mo ako. Yeah! Ay, nagiba na.
<laughs> Nakakatakot kasi mataas din.
Wow! Ganda. Ay, baka malaglag ako.
Thank you for watching!
Okay, ang ganda nga ng bed mo.